Ang lamig ng gabi sa probinsya ay ibang klase. Hindi yung preskong malamig ng bundok, kundi yung naninikip na lamig na parang bumabalot sa balat mo, nagpapaalala na malayo ka na sa ingay ng Maynila. Bumalik ako sa amin sa San Isidro para ayusin ang lumang bahay ni Lola pagkatapos ng limang taon. Ang katahimikan na una kong inakalang kapayapaan ay nagsimulang magpanggap. Parang may humihinga sa likod ng katahimikan. Isang linggo na akong nandito. Nagsimula ang lahat sa mga maliliit na bagay. Yung mga lansones na inilagay sa hagdanan tuwing umaga. Sobrang tamis, halos mapait. Hindi ko alam kung sino ang naglalagay. Sinabihan ko si Aling Nena, ang matandang kapitbahay na halos hindi na lumalabas ng bahay. Kaya ihatang bulong niya, ang mga matay puno ng takot na mas matanda pa sa kanya. Baka sila na naman yon. Yung mga nasa malalim. Sino po, Aling Nena? Tumawa siya nung isang tunog na parang nagkakalas na buto. Ang mga nagpupugay sa dilim, ang kulto. Huwag kang maglalakad ng gabi, iha. Lalo na malapit sa tulay. Ang tulay. Ang lumang tulay na kawayan sa dulo ng barangay. Nag-uugnay sa aming bahagi sa kung anong tira-tirang kagubatan. Doon ko sila unang nakita nung gabing sumunod. Nagising ako dahil sa tunog. Isang mahina, monotonong pag-awit, parang inuuga ang hangin. Sumilip ako sa bintana ng aking kwarto, yung nakaharap sa gubat. Sa ilalim ng buwan, sa tabi ng tulay, sila ay nakatayo. Mga sampu marahil. Lahat nakaputi, maluwag at hanggang lupa ang damit. Parang mga lumang telang pantakip sa altar. Nakatalikod sila sa akin, perpekto ang pagkakahanay. Parang mga manika. Walang imik maliban sa kanilang pag-awit na walang salita. Isang himig na pumupuno sa utak ko hanggang sa wala na akong marinig kundi iyon. Biglang, sabay-sabay silang lumingon. Hindi ko nakita ang kanilang mga mukha. Nakatalukbong sila ng puting kapa. Pero ramdam ko ang tingin nila. Parang mga karayom na dumudurog sa balat ko. Bumalik ako sa kama, nanginginig. Pinipilit isara ang mga mata. Ang pag-awit ay nananatiling nakabuhol sa aking tenga hanggang sa mag-umaga. Kinabukasan may nakita akong bagay sa may pintuan. Isang maliit na supot ng tela. Nang buksan ko, nakita ko ang isang buhok ko. Mahaba, itim, kitang-kita sa puting sinulid na nakatali dito. Hindi lang basta nahulog, hinugot, sinadya.
Ang pitik ng takot ay naging matinding sindak. Sinunog ko agad ito. Ngunit sila parang naramdaman ang aking takot. Mas madalas ko na silang maramdaman. Yung pakiramdam na may nakamasid sa likod mo habang nagwawalis sa bakuran. Yung malamig na kamay na dumampi sa aking likod habang nagluluto. Ngunit paglingon ko, wala naman. Yung mga anino sa sulok ng mata ko, gumagalaw ng masyadong mabilis, masyadong marami. Isang gabi, habang hinihintay ko ang ulan na hindi naman dumating, biglang may kumatok sa pinto. Tatlong beses, matatag. Hindi ko alam kung bakit pero alam kong sila yon. Hindi ako kumibo. Hindi ako huminga. Pagkatapos ng ilang saglit, may narinig akong tunog sa bintana ng kusina. Isang mukha, nakatalukbong pa rin ang puti. Ngunit nakikita ko na ang ilalim. Isang bibig na walang ngipin. Nakangiti ng isang nakakapangilabot, walang buhay na ngiti. Ang mga mata, wala, madilim lang. Parang butas sa mundo. Sumapi ka na. Bulong nito ang boses parang kumakaskas na bakal sa bato. Hinihintay ka namin. Siya ang hinihintay ka. Sumigaw ako at ang mukha ay nawala na parang bula. Hindi na ako nakatulog. Bawat kaluskos, bawat anino, bawat ihip ng hangin ay parang pahiwatig ng kanilang presensya. Alam kong darating sila. Alam kong kukunin nila ako. Hindi para patayin, kung hindi para sa iba pa. Para sa sanib! Kaya nung gabing iyon, nang marinig ko ang maraming yabag sa labas, ang mahinang pag-awit na nagsisimula ng muli, hindi na ako nagtaka. Sinara ko ang lahat ng bintana, ikinandado ang pinto. Pero parang walang saysay. Nararamdaman ko ang kanilang lamig na dumadaan sa kahoy, sa semento. Naririnig ko ang kanilang pagbulong sa isa't isa. Mga salitang hindi ko maintindihan, ngunit puno ng matinding pagnanasa. Bumagsak ang pinto na parang karton. Hindi nila binuksan, itinulak nila. Ang puting mga figura ay pumasok, dahan-dahan, nakapaligid sa akin sa maliit na sala. Ang hangin ay naging mas malamig, mas mabigat. Hindi ako makagalaw. Parang nakabaon ako sa yelo. Isang figura ang humiwalay, mas matangkad. Ang puting kapa ay inihulog nito. Ang lalabas na mukha, hindi tao, hindi na. Ito ay isang halo ng mga katangian, mga mata ng iba't ibang laki at kulay, isang ilong na parang pugad ng uod, isang bibig na puno ng ngipin na tila galing sa iba't ibang hayop. Pero ang nakakatakot, parang nakikilala ko ang ilan sa mga mata. Handa ka na, anito. Ang boses ay parang koro ng mga patay na bulong.
Ang katawan mo ay magiging luklukan. Ang iyong buhay magiging saksi. Dinala nila ako sa tulay. Hindi ako nakalaban. Parang mga bisig na yelo ang humawak sa akin. Sa gitna ng tulay, sa ilalim ng buwan, na ngayon ay pula na parang sugat, may iginuhit na kakaibang simbolo sa lupa gamit ang pulang bagay na mukhang lupa. Ang nakakatakot na figura ay tumayo sa gitna nito. Sinimulan nilang umawit. Mas malakas na ngayon, mas desperado. Ang nakakatakot na figura ay lumapit sa akin. Ang mga kamay nitong malamig at mahaba ay dumampi sa aking noo. At doon, naramdaman ko, parang may umusbong sa loob ko. Isang presensyang banyaga, malamig at madilim, naghahanap ng puwang, nagtutulak palabas ng sarili kong kaluluwa. Ito ay sanib, hindi pagmamay-ari, kung hindi pagsasama sa isang bagay na mas matanda, mas malalim, mas kasuklam-suklam. Naramdaman ko ang sarili kong alaala na kinakain, ang aking takot na ginagawang kasiyahan nito. Isang sigaw ang pumutok sa aking isipan. Hindi sa akin, ngunit mula sa akin, mula sa bagong kumakain na naninirahan sa aking laman. Gumamit ako ng lahat ng lakas na natitira, ng huling piraso ng sarili kong pagkatao. Pinunot ko ang maliit na gunting na dala-dala ko sa bulsa. Pamana ni Lola para sa panangga. Hindi ko alam kung ano ang gagawin, pero sinaksak ko ito sa sarili kong hita. Ang sakit ay parang kidlat. Pero gumana. Sandali lang pero gumana. Ang kumakain sa loob ko ay napaatras, nagulat, parang nasugatan. Ang nakakatakot na figura ay umatras, nagngangalit. Ang mga kasapi ay tumigil sa pagkanta, nabalisa. Hindi na ako nagdalawang isip. Tumakbo ako. Tumakbo palayo sa tulay, palayo sa puting mga anino, sa mga bulong, sa malamig na hangin na pilit na humahabol sa akin. Tumakbo ako hanggang sa wala na akong malanghap na hangin, hanggang sa sumikip ang dibdib ko, hanggang sa makita ko ang unang ilaw ng bahay ni Aling Nena. Nandito ako ngayon, nakakulong sa kanyang silid. Ang kanyang mga anting-anting ay nakasabit sa pinto. Pero ramdam ko pa rin ito. Ang bagay na sumapi. Hindi ito umalis. Nasa loob pa rin parang bulate sa ilalim ng aking balat. Naghihintay. Naghihintay na humina ako. Naghihintay sa tamang sandali. Naghihintay sa susunod na buwan. At tuwing gabi, naririnig ko pa rin ang pag-awit. Mas malapit na ngayon, lalo na kapag tumitingin ako sa salamin at nakikita ko ang mga mata na hindi akin na nagsisimulang lumiwanag sa likod ng sarili kong mga mata.
Hinihintay nila ako. At alam kong sa wakas, sasapi rin ako.